Hi guys, good afternoon. So for today's video, pumunta kami ng L C C kasama ko ang kapatid ko. So syempre bibili nga kami ng stove at saka ng gas.
Oo.
Bali nung isang buwan ko pa talaga to naisipan, pero syempre hindi natuloy kasi nga hindi ako pumunta kila mama. So bali nung New Year lang ako pumunta sa kanila. So ngayon pagpunta ko ulit, ayun, natuloy na nga siya.
So siya.
Syempre habang pinapaayos ko kay kuya yung binili ko dahil pinalagay ko na yung regulator, yung hose niya, pinakabit ko na doon sa regulator para pagdating sa bahay, kakabit ko na lang siya sa, sa gas.
So
Habang ginagawa yon, nag-ikot-ikot muna kami. Pumunta kami dito sa may mga furniture. Tiningnan ko kung may maliit na table na pwedeng patungan. So wala akong nakita, kaya ngayon diretso na kami sa counter at pagbayad, diretso na sa baba. Hinatid pa nga kami ni kuya. Sobrang bait naman, syempre dapat lang. Charis. So pagbaba nga namin ng L C C, dumiretso na ako sa bilihan ng gas at saka syempre nagpadyak lang kami kasi hindi ko kakayanin na bitbitin yung gasol na yon. Mabigat tsaka umuulan, sobrang lakas ng ulan. So ayun, bumili din ako ng pang-ulam namin ngayong lunch, tapos diretso na kami uwi-uwi agad. So pag uwi, inassemble ko lang siya, tapos tinanggal ko yung mga laman ng mesa. Doon ko na muna siya eh lalagay kasi nga balak ko bumili ng maliit na table saka siya papatungan ng stove na yan. At saka bibili din next week ng, ano ba yun, lababo para ilalagay dyan sa gilid. So bali kung nakikita ninyo, medyo maayos-ayos na katon mga dingding mi kan bubong nila mama ta inayos na kanong pag-abot ni La Edison no sad, tapos ni papa niya pinaayos nila mama. So bali medyo maayos-ayos na siya kay tanuana di arag nusad na talagang lubot-lubot na siya. So bali ayun, nagluto na nga ni ako yan ang binahal kong ulam na manok. So bali sakto sa na nga ni kading pagbakal ni kading namang stove ta nagaparauran nga ni. So bali si mama nahirapan siya magluto sa luwas ta. Di man I mean nahirapan. So syempre pag nagaparauran kay kay pan pang magluwas-luwas ta so balkon kaya raot na. So bali pere nga ni kuno kato ninra para may por balkon na naman. Tapos pag nagasagang ito sa luwas, if in case na mainit na. So, habang nagaluto ako ng ulam na mabusog ba man kading duwa, pinainom ko na no vitamins ninra.
So ayun. Gusto nga ni mama magulay kung ta na kami ubos balingoy, pero sabi ko naguran ko rin na nasa nakanakadtong gabi mata. Ining magulay man po. Pero no choice no gabi, nagkangkong na lang kami, inadobo ko so kangkong tapos ibutangan ko ng corned beef. Tapos nakadi ako ni kadi magluto, kaya naman kain na tayo guys for the go. So bali minsan lang ani ako magidi kila mama kapag Sabado lang. Kaya naman sinulit-sulit ko talaga pag idi ako. Tapos Siyempre, naugma kasi mama pag idi ako seran tapos pangon ko sa mga pamangkin ko, lalo na pag naguli ako, naku kan duwang chiitings na kan. Lalo na kan duwa di ako ni kanaiingilaan minsan tasigihan dikit-dikit sa akin. So syempre pakatapos ko nga ni kadi magkan sabi ko kinangapon nga naka magluto kitang merendalan tanang kita ko so pancake ito na powder pang pancake. Tapos nagbabakal na sana akong itlog tapos so ano ka de spaghetti nga nako magluto na kitang merendalan kay nama. Tapos pakakan ayan nood-nood na kaming T V ni Karita. Syempre mauran di man nagagana sa signal, I mean nagagana siya pero parang naudaan signal nagigingwi, kaya sabi ko pang connect na kita sa cellphone mag Netflix Netflix na sana nakikita ta naka register pa man ako sa net sa Netflix, good for one month pa man kato kaya naman for the go.